Alam nyo ba na may labindalawang klaseng saging na matatagpuan sa bansa? Katulad na lamang ng Lakatan, Latundan, Saba, Senyorita, Cavendish, Lagkitan, Bulkan, Morado, Inabaniko, Bungulan, Utungan at Tindok. Ang pagkakaiba-iba nito ay nakikita at nalalaman sa itsura, kulay, laki, texture, at hugis. Maaari itong kainin ng hilaw, pero ang iba naman ay ginagamitan ng iba't ibang klase ng luto. Pero sa lahat ng nabanggit na saging, ang saba, latundan at lakatan ang pinakakilala sa lahat dahil halos sa lahat ng mga pamilihan, ito ang laging tinitinda. Sa videong ito, malalaman natin ang twelve na benefits sa pagkain ng saging, partikular na ang saba, latundan at lakatan. Unang-una, mayaman sa nutrients gaya ng potassium, vitamin B six, vitamin C, magnesium, copper, manganese, fiber, protein, at fat. Nagtataglay din ito ng one hundred five calories at binubuo ng tubig at carbs. Pangalawa, tumutulong mag-moderate ng blood sugar levels. Pangatlo, tumutulong ma-improve ang ating digestive health. Pangapat, nakakatulong sa pagbabawas ng timbang. Panglima, pinangangalagaan ng saging ang ating puso. Pang-anim, nagtataglay ng powerful na antioxidant. Pangpito, ang hilaw na saging ay nakakatulong i-improve ang insulin sensitivity ng katawan. Pangwalo, ini-improve din nito ang ating kidney health. Pangsyam, nakakatulong sa pag-maintain ng fitness ng katawan at pag-e-exercise. Pangsampu, ang saging ay madaling idagdag sa ating diet. Pwede rin itong ihalo sa pagbibake at pagluluto. At higit sa lahat, protektado ito mula sa pesticide o kahit anong pollutant dahil sa makapal na balat nito. Ikalabing isa, makakatulong ito para sa mas maayos na tulog sa gabi. Ang pagkain ng saging ilang minuto bago matulog ay makakatulong upang makapagpapakalma ng iyong katawan at kalamnan. Ito ang dahilan upang maging maayos at mahimbing na tulog, lalo na kung ikaw ay isa sa mga tao na nagkakaroon ng problema sa pagtulog. Paalala, kung may pinagdadaanan kang hika o ubo, maaaring mahirapan ang iyong katawan na i-digest ito kung ikaw ay kakain malapit sa oras ng pagtulog. Ikalabing dalawa, alam naman natin na ang saging ay mayaman sa potassium na isang vasodilator. Ito ay nakakatulong at nakakaapekto upang makakaiwas sa stroke, atherosclerosis at heart attack. So yun po, sana may nakuha kayong aral sa video to. Pakishare na rin para malaman ng iba. Pwede nyo rin po itong isave para hindi nyo makalimutan. Yun lang po, salamat!